Ba't ang aga nagising, boy?
Pag ginagawa ko talaga gumising para makabawi.
Uh, ano, nakabawi ka?
Eh kaso kakarating lang.
<laughs> Kuya, ito, uh, sa simangot na naman. <laughs> Hindi na naman nakabawi, wala ka daw.
Dating ko, galing jogging.
Uh.
Sabi ko, ang aga-aga, imbis na naka-smile, nakasimangot.
Aga mo na siya punta pare.
Bakit? Para makabawi ka?
Oo.
Yung mighty ba, nasaan?
Andun yata ah.
Tignan mo, bili, kunin mo. Ano, nandyan? Ayun, ayun. Wala pa. Ayun, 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 ayun. Lagay mo na, bilis. So, mga idol, good morning. Tinanghali ako ng punta, ah. Ah, wala si Mona Lisa. Gisingin na. <laughs> Sayang. Ana, good morning. Ang aga, ah. Ba't ang aga nagising, boy?
Pag ginagawa ko talaga gumising para makabawi.
Uh, ano, nakabawi ka?
Eh kaso kakarating lang.
Eh,
Kakarating lang mag-jogging.
eh nag-jogging.
Oo, kaya inagahan ko na nga akong mano eh.
<laughs> Eh, nasa na, sa loob.
Oo, nasa loob.
Uh, nyaw, nyaw.
Ayun na pala pre ah.
Good morning. Ah, <laughs> laba, choy.
Ah, ay Mac.
Ba't maglalaba?
Ha?
Bakit?
Wala. Walang diyan lalim pa pala sa boy.
Eh, pumunta ka doon.
Oh, naputi ka.
Ay! <laughs> Kaya ito, uh, sa simangot na naman. <laughs> Hindi na naman nakabawi, wala ka daw. <laughs> Wala ka daw.
Pre, dapat kasi aga-agahan mo nang pumunta dito para maaga ako makabawi.
Uh, hingi na tulong.
Pagdating ko nga, di ba? Pagdating ko, galing jogging.
Ah.
Sabi ko, ang aga-aga, imbis na naka-smile, nakasimangot.
<laughs> Eh baka hinihintay ako una dumating.
Parang, ayun nga, sabi ko, yun, kung pag ganyan ang itsura mo, ikay pumunta ka muna doon sa bahay mo, sa kubo.
<laughs>
Diyan na nga, Mac.
Ah, saan punta?
Bibili akong powder.
Ah, nga, lalaba.
Saglit nga pala.
Ano?
Tulungan nga pala ako.
Ano yan?
Ito nga brush.
Ay, brasoy.
Aga-aga mo nang siya punta pare.
<laughs> Bakit? Para makabawi ka?
Oo.
<laughs> Sayang.
Hindi talaga makabawi.
Naunahan ako na uwi.
Kaya nga.
Wala, ligtas na ligtas tuloy yun ah, si Vincent.
Lagi nga ligtas.
<laughs>
Taas pa mga sar.
Ano, gusto mo ba talaga bumawi?
Bao naman.
Ah, pwede naman kitang pagbigyan eh.
Oh, ano, paano?
<laughs> Tama, tama maglalaba.
Anong gagawin dyan?
Ano ba magandang gawin?
Oh.
Yung mighty ba, nasaan?
Andun yata ah.
Tignan mo, bili, kunin mo. Kunin mo.
Ba't ang gagawin doon, pre?
Basta, tignan mo muna ako na andyan. Pababawiin kita. Basta makita mo lang kung nandyan o hindi. Ano, nandyan? Ayun, ayun. <laughs>
Kasi anong gagawin dito para sa Mighty Bond?
Nakakabawi ka dyan. Eh, di ba? Maglalaba. Lagay mo yan dito. Dito sa tubo, sa tubo.
Dito sa kapitan.
Oh, di ba? Pag nabili na sabon, eh, pagbalik na, sigurado magbobomba ng tubig yun.
Hmm.
<laughs>
Ano, ito na.
Ano? Ano tinitignan mo?
Tinetesting ko lang, baka mahugot.
<laughs> Papalo sa'yo yan. <laughs> Ano, matibay?
Hindi mahugot.
Matibay.
Matibay.
<laughs>
Ano pre, lagyan ko na.
Mamaya, mamaya mo lagyan. Nabili pa iba, mamaya matuyo ka agad. Hindi didikit.
Tignan mo natin. Tignan, tignan.
Oh, diyan ka lang, diyan ka lang.
Dumating, sabihan mo ako.
Okay, okay.
Buti hindi na mahugot.
Much, much later.
<laughs> Wala pa nga eh. Sasabihan kita, easy ka lang. Papunta na rin yun. Bibili lang naman ng sabon eh. <laughs> Wala pa. Ay na, ay na, ay na, ay na, ay na, ay na. Lagay mo na, bilis. Baka biglang pumunta pa. Ano kaya? Ano, tinapon mo?
Ano, nag-ano na naman.
Oo, oo, oo.
Na naman.
Agahan ko daw ang gising sa susunod para makabawi sa'yo. <laughs>
Kaya nga sa'yo, di ka makakabawi.
Ewan ko ba naman dito? Wala, ayaw kasi mag-isip ng mga pambawi para talagang bawing-bawi, ano?
Opo. O, tignan natin. Pag ika'y naabutan ko eh. Ah, uh, rito sa akin.
Labachoy.
Opo.
Ano, ano?
Kala mo, hindi ako makakabawi. Ha?
Bakit kaya? Ano ko? Ayaw mahugot. Ano kuya, makakaalis ka ba dyan?
Kaya, tinesting ko na yan, hindi na talaga mahuhugot yan. <laughs>
Ano? Diyan ka na lang. Diyan ka na lang.
Oh, diyan ka na lang, gawa mo yan.